Ako si Basilio. Kapatid ni Crispin, anak ni Sisa. Kasintahan ni Julie, naging kakampi ni Simoun. Ulilang anak at nawala sa katinuan ang aking ina at inabot siya ng pagkamatay sa kagubatan. Tuwing umuuwi ako sa San Diego, ay palihim akong tumutungo sa puntod ng aking ina. 13 na nang nakalipas, ramdam pa rin ang sakit at pighating aking naramdaman. Isang kapitan ang sa akin ay tumulong, kinupkop at tinulungan ako. Pinag-aral hanggang kolehiyo ni Kapitan Tiago. At sa Ateneo ako'y pumasok. Habang ako ay nag-aaral ng medisina, pinilit ako ni Simoun upang sumanib sa kanya sa himagsikan, ngunit hindi ako pumayag. Kasi para sa akin ay mahalaga pa rin ang pag-aaral. Huling taon ko na sa pag-aaral sa Ateneo at 2 buwan na lamang ay magtatapos na ako at tatanghaling isang tunay na manggagamot. At ako'y babalik sa San Diego kasama ang aking kasintahan na si Julie upang magpakasal.